Huwag mong hayaang manaig sa iyong puso ang pangamba sa pagkatalo kaysa sa kasabikang makamit ang tagumpay. Ang takot ay palaging nandyan dahil bahagi yan ng ating pagnanasang mabuhay. Sila'y gaya ng naglalagablab na apoy na nagiging kapaki-pakinabang sa iyo kung alam mo kung paano gamitin. Ngunit kapahamakan naman ang naghihintay sa hindi. Ang kailangan mo lang ay kung paano imamaniobra ang mga ito. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang napasubo sa di inaasahang labanan kontra sa di mabilang na mga kaaway. Gamit ang talas ng pakiramdam, nagkubli, lumaban, at patuloy na nagliyab ang pagnanasang mabuhay. Hindi nagpasindak sa pagdarag ng mga umatake hanggang sa sila'y mapuksa ng apoy na sila rin ang gumawa. Ang kwento ng bakbakan sa pantalan. Isa laban sa lahat.